Ah, ilang beses din yung tinawagan si Sally Santos ngayong September? Tinawagan niyo ba, Engineer Brice?
Um,
Yes or no lang?
parang hindi ko po matanda na tinawagan ko. Kung ngayon pong September, Your Honor, parang hindi po, hindi ko po siya tinawagan.
Aba, si Engineer Mendoza, J P.
September, base sa call log ko po, wala po kami conversation.
Kasi base doon sa sinampang salaysay ni Ma'am Sally Santos, kayo daw ay tumawag sa kanya. Tama ho ba?
Neto po, Your Honor, tumawag po si Engineer Brice sa akin.
Ngayong September po.
Ah, opo.
Ano pong sinabi? Pakisalaysay na rin po sa committee.
Eh, una po, eh, tumawag po siya, personal niya pong sinabi sa akin na, ah, Sally, huwag kang mag-alala, lahat ng mga project na kinuha namin sa'yo, gagawin namin yun. Ah, ako bahala sa'yo, ah, ah, bibigyan kita ng, na- ng, ng abogado, ng pera, tutulungan kita. Ah, kung pwede sana, meron na sana akong pakikiusap sa inyo, sa'yo. Ah, huwag ka muna sanang magsalita. Tapos ituro ituro mo sa amin, 'di ba? 'Di ba yung pera kinukuha kinukuha namin sa iyo. Ah, pwede ba makiusap? It, it, it- ituro mo si D. Henry na siyang doon ko binibigay sa kanya yung pera. Ah, after po noon, binibigay daw po ni D E. Henry yung pera kay Usec Bernardo and then kay Zaldy Co. Papunta daw po kay Zaldy Co. Yun po yung personal na sinabi sa sa akin nung nakaraan.
Ang kausap niyo ay si Engineer Brice.
Si Engineer Brice po, Your Honor.
Engineer Brice, eh, kinukonfirma ba yung sinasabi sa salaysay? Sino pa ang salaysay ni Sally Santos?
Hindi po totoo, Your Honor.
Dito sa inyong sinumpang salaysay, nitong mga huling linggo, ilang beses akong tinawagan ni Engineer Brice at Engineer J P upang sabihin tulungan niya raw ako. Tama ba yun?
Ac- Actually, hindi po.
Ba't dalawa sila? Sa- Sabi,
Yung sa isang conversation po kasi, may magkasama po sila. Ngayon po, siyempre, tinatanong ko po yung mga, opo, tinatanong ko po kasi yung mga project kung ginagawa po nila, yung mga kinuha po nila sa akin.
pareho sila nakausap niyo?
So ako po, nagpa-follow up lang po, eh, bigla po sumabat si Engineer J P. Sabi po niya, ginagawa naman daw po.
Engineer J P, paano masasabi mo doon?
Ah, sir, di po kami nagkausap.
So, sino nagsasabi daw to sa inyo? Sabi ni Ma'am Sally, magkasama kayo at kin- inagaw mo. At yung tungkol sa proyek-proyekto, yung iyong tinatanong.
Tinawag po siya ni ano eh, ni, ay, Your Honor, pasensya na po. Tinawag po kasi siya ni Engineer Brice kasi may kin- may kinukonfirm po kasi si Engineer Brice sa kanya. Kaya po na nakasagot po siya.
Ah, Ma'am Sally, totoo ba yung ano, na sinabihan, totoo ba na sinabihan ninyo si Ma'am Sally na balikan at tapusin ang mga pro- projects? Kasi yung tinatanong niya eh.
Meron ba kayo nabanggit na tapusin ninyo ito o gawin ito?
Wala po kaming binabanggit na gano'n, Your Honor.
Ma'am Sally, nandun po sa inyong salaysay.
Hindi, hindi, hindi po yan totoo, Your Honor. Sinungaling po sila eh.